Magandang buhay mga ka-YT at mga viewers. Isang magandang araw po sa inyo. Sana po ay nasa mabuting kalagayan kayo ngayon at walang anumang karamdaman. Isa na naman pong masarap at matipid na ulam ang ibabahagi ko sa inyo. Sa panahon ngayon na masyadong mahal ang mga bilihin, kailangan nating maghanap ng alternatibong paraan para tayo ay makatipid. Umpisahan na po natin. Ang mga sangkap ay nasa unang bahagi ho ng video ito. I mean, nakasulat po sa unang bahagi ng video po. Yan po, inaalisan ko ng magkabila ang dulo ang Baguio beans kasi kailangan alisin yun. At yan naman po, binabalatan ko na ang carrots. Wala po akong peeler kaya kutsilyo na lang ang gamit ko. Habang pong binabalatan natin yan, ay mag-shoutout tayo ng isang grupo. Shoutout po sa Fantabulous Family na pinamumunuan po siya ni Ate Ling Gray. Siya po ang admin doon. Tapos si Tony Marsan. Ayan po, alisin muna natin yung pinagbalatan natin. At mag-ano na po tayo ng bawang, durugin natin, balatan. Habang binabalatan po natin ay mag-shoutout uli po tayo. Shoutout sa Team Iklok. Yan, hiwain na po natin yung bawang. Ang sa Team Iklok naman po ay si Manoy Lanso, Lanso TV. Shout out po. Yan, lagay na natin sa plato. Sunod natin yung bawang. Oh, sibuyas pala, sibuyas. Pasensya na po. Balatan din natin yung sibuyas at hiwain.
Pagkahiwa po, lagay uli natin sa plato. Sunod natin yung bell pepper. Hiwain din natin ng pa-square. Yan, habang hinihiwa natin. Shout out po kay Manayani, asawa ni Yani Mix Official, asawa ni Lanzo TV. Yan, after pong mahiwa natin yan, next naman natin na hiwain yung Baguio beans. Yan, habang hinihiwa po natin ang Baguio beans, mag-shoutout uli po tayo. Shoutout kay Mami Irie, kay Tita Ellie, Tita Hazel, Lola Indang, Lola Tess, kay Julian Cuyo, shout out po. Kay Manoy Marbs, Tadjakero. Yan, i-next naman nating hiwain yung carrots. Hiwain lang po natin ng maliliit na square yung carrots. Mag-shout out ulit po tayo. Coach Eileen, shout out. DJ Olala, shout out po. Christ Follower, shout out po. God's Grace Channel, shout out po. Kay Sis Agnes Ordinario po, shout out. Kay Daddy Boric, shout out po. Kay Edmond Juarez, shout out. Yan po, tapos na po nating mahiwa yung carrots. Shout out po kay Dong Vlogs. So, ito na po, na-prepare na natin. Yan na po ang igigisa na po natin yan. Magpainit lang po ng kawali. Yan. Pag mainit na po, lagyan natin ng margarine. Yan, habang nilalagyan natin ng margarine, mag-shoutout ulit tayo. Shoutout po kay Kobe San, Saan Ribs, Manang Biday, Just Lords TV, Simply Cell OFW. Yan, kung kulang pa po ang margarine, pwede po nating dagdagan. Shout out ulit tayo. DJ Olala. Yan, pag mainit na po ang kawali, pwede na nating ilagay ang bawang. Igisa po natin yung bawang. Hintayin natin mag-brown. So, habang hinihintay natin mag-brown yan, mag-shoutout ulit tayo. Shoutout kay Eliza Vlog, Parikoy Teddy, Teddy NZ, Parikoy Official, shout out. Miles Jules, shout out po. Shout out kay Maria Dolores Lee. Yan po, X natin yung sibuyas. Gisa po natin ang sibuyas. Habang hinahalo natin, mag-shoutout ulit tayo. Bungot Vlog, shout out. Susana J, shout out po. Ninette SG, Gummy Bear, Wing France, Ate Tere, shout out po. Buds Official, shout out po. Sis Teta. Yan po, next po natin yung carrots. Igisa po natin. Haluin lang po ng mabuti. Habang hinahalo po natin, shout out po ulit kay Super Tinang, Yaman Set, Jeremy Hermano. Yan po, ilagay na po natin yung sweet corn. Haluin lang po. And then, hayaan natin ng ilang minuto para maluto po yung carrots. Kasi yung carrots po, yun ang medyo matagal-tagal maluto. Shout out po ulit tayo kay Daisy Succulent and Cacti Lover. Shout out po. Annalyn TLs, Brit Pinay Journey, Primitive Pulsar, Mildred Lifestyle, Miss Jen, Jenelyn G. Alejo, Kitty J, Jane's Plant Collection. Yan, lagyan na po natin ng pork cubes. Yan po ang nilagay ko kasi nakita nyo naman po, habang nagigisa ako, wala akong sahog na karne. Bali, di ba ang mahal ng karne ngayon? Yan po ang ginagawa kong pangpalasa, yung pork cubes. Then, ilagay na po natin yung Baguio beans. Haluin lang po ng maigi. At pasensya na po, hindi nyo po nakita. Nilagyan ko po yan ng paminta. Saka depende po sa inyo kung halimbawang kulang mataas yung ano nyo, timpla, timplada, pwede nyo pong lagyan ng asin. Ako hindi na po ako naglagay ng asin kasi tama na yung isang pork cubes. Hindi ko na rin po siya nilagyan ng iba pang seasoning. Yung pork cubes lang po, okay na yun. So, ayan po, haluin lang po. Hintayin po natin maano. Lagyan, yun pala yung paminta. Akala ko hindi ko na pakita sa inyo na nilagyan ko siya ng paminta. Uli po tayo. Rolicel's Kitchen, Wing BTE, Mamadonna.tv, Josephine Baoyon, Nori Oganya Official, A Day with Mama E, Lian Ling's Garden, Sa Aming Bakuran Vlog, Shining G, Yung Channel, Pukyong TV, Vilma Landicho, shout out po. Yan po, malapit na yan maluto. Yung iba pong hindi na shout out, sa next na rin po kasi pagod na po ako mag shout out. Maraming salamat po.